Hello sa atin mga kabukid, isang magandang araw sa ating lahat. Sunday pala ngayon, so today is family day. Masaya ako at nagkita tayo ulit. So ngayon mga kabukid, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung yung aking ginagawang diskarte dito sa ating mga inahing manok na yung mga nangingitlog. Kasi napuna ko mga kabukid, nung nakaraang papisa ko mga kabukid, kunti lang yung nakolekta kong itlog. Kasi itong ating mga manok, yung ating mga alaga, native sila. Kaya normal lang talaga sa kanila na naglilimlim sila. Mga broody kasi sila eh. Hindi katulad ng ibang mga lahing manok na itlog lang ng itlog, continue. Kaya napa, naisipan ko mga kabukid na mula nang mangitlog yung ating mga inahin, so kumbaga sa nag, yung practice ko dito, nagkolekta ko ng itlog mula unang araw ng buwan, uno, hanggang pangsampung araw. So pagdating ng eleven pataas hanggang tapusan ng araw ng buwan, yun, hindi na ako nag hindi ko na pinapa hindi ko na ini-incubate yung mga itlog na nakokolekta ko, yung binibenta ko na lang. So ang ginawa ko sa ating mga inahin, yung mga inahin na naglilimlim, nag-umpisa na maglimlim mula noong unang araw ng buwan, hinahayaan ko yon hanggang umabot ng fifteen days. Kasi para sabay-sabay sila. Sabay-sabay ko silang ikulong dito sa ating kulungan. Pagdating ng fifteen days, lahat ng mga naglilimlim natin ng mga native na chicken, ayan, ilalagay ko na sila dito. Ayan o. So, meron pala ako nakalagay dito mga kabukid. Hindi maklaro. Naninag nyo ba? Yan, nilagay ko pala dyan. Ang init dito sa amin. Nilagay ko dito mga kabukid para so magtambay sila dito ng mga isang linggo bago natin pakawalan sa range. Para pagdating yung panahon na gusto na silang mangitlog, at least kahit papano marami tayong mga inahin na mangingitlog para marami tayong makukolekta. Base ko sa base sa pag-observe ko sa kanila mga kabukid, mula nang ilagay natin sila sa range, pakawalan, mga isang linggo lang, mangingitlog na yung ating mga inahing manok. Kaya yun ang ginawa kong diskarte para kahit papano dumami yung makolektang itlog at saka madami tayo mga papisa para kahit papano mabilis dumami yung ating mga alaga.
So hanggang dito na lang mga kabukid. Isang magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat para sa inyong lahat, sa mga lahat ng mga sumusuporta sa akin at nag-subscribe, at sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin. Sana kunting tulong. Maraming salamat. Patuloy lang tayo sa ating buhay. At kahit na mahirap, positive lang tayo. Kung minsan nakakaramdaman kayo ng panghihina, huwag kayong mahiya na lumapit sa ating Panginoon. Hanggang dito na lang, isang magandang araw sa ating lahat. Happy Sunday. God bless all mga kabukid. Bye-bye. Happy farming sa ating lahat. See you in my next video mga kabukid. Bye-bye.